Sa ngayon mismo, isang napakahalagang impormasyon ang ipinaabot sa iyo, direkta mula sa iyong tagapangalaga na bumabantay at nag-udyok sa iyo. Ito ay may kinalaman sa isang tao na, hindi dahil sa aksidente, ay may malaking lugar sa iyong araw-araw na mga kaisipan. Ang individual na ito ay dumaraan sa isang panahon ng matinding kaguluhan emosyonal, nararamdaman sa isang kritikal na punto ng kanyang buhay, kung saan ang kawalang katiyakan at pag-aalinlangan kung aling landas ang susundan ay naghahari sa kanyang pagkatao. Sa isang banda, seryoso siyang nagmumungkahi ng ideya na iwanan ang mga pangyayaring nagdaan sa inyong dalawa, na may lumalaking pagnanais na tuluyan ng tapusin ang yugtong ito na, bagamat puno ng mga karanasan, ay nabighani ng mga komplikasyon at sakit. Ang lalim ng koneksyon na umiiral sa inyong dalawa, bagamat puno ng kahulugan, ay naging isang mabigat na emosyonal na pasanin na kailangan niyang hanapan ng paraan upang mapangalagaan ang kanyang emosyonal na kalagayan. Gayunpaman, sa kabila ng pagkiling na ito na lumayo, may isang malaking bahagi pa rin sa kanya na nag-aatubiling tuluyan ng putulin ang mga ugnayan na nag-uugnay sa kanila. Nakaharap siya sa katotohanang ang relasyon na itinatag niyo ay lampas sa simpleng pagpili kung mananatili kayong konektado o hindi. Kinikilala niya na ang kung ano ang naroroon sa pagitan niyo ay hindi lamang limitado sa isang serye ng mga interaksyon sa pagitan ng dalawang tao, kundi ito ay, sa katunayan, sinusuportahan ng misteryosong at malalim na puwersa ng sansinukob na nagtatahi ng mga ugnayan ng tao sa mga paraang misteryoso at kadalasang hindi mauunawaan. Ang pagkilalang ito ay naglalabas ng komplikasyon ng kanyang mga pagpipilian at ng hamon na mag-navigate sa mga ganitong malalim na emosyonal na karagatan kung saan ang puso at ang rason ay madalas na nagtutunggalian. Ang ganitong pagkakahinayang na nararamdaman niya ay naglalagay sa kanya sa isang karagatan ng pagmumuni-muni at pag-aalinlangan, umaalog sa pagitan ng pangangailangan na maprotektahan ang sarili at sa pag-unawa na ang ugnayang nag-uugnay sa kanila ay may mga ugat na mas malalim at may mas malaking kahulugan kaysa maaaring ipahiwatig ng mga pansamantalang sitwasyon. Sa intuisyon, nauunawaan niya na ang mga koneksyon na ito ay bahagi ng isang mas malaking bagay na may kaugnayan sa kapalaran o mismong sansinukob, itinakda upang maglaro ng isang mahalagang papel sa kanilang mga paglalakbay sa kabila ng mga hadlang na kanilang natatagpuan sa daan. Kaya naman, nahahati siya sa pagitan ng pagnanasa na magpatuloy, iiwan ang mga alaala sa likuran, at ang pag-unawa na ang ilang mga ugnayan ay ganap na hindi dapat binibitiwan, kundi pinahahalagahan at pinahahalagaan sa loob ng malawak na siklo ng pag-iral. Ang ganitong dobleng damdamin at kaisipan ay nagpapakita ng komplikasyon ng mga relasyong pantao, at ang epekto na ito ay mayroon sa ating personal na paglalakbay.
May kaalaman siya na bagaman ang pinakamadaling landas ay tila ang pagputol sa mga ugnayan at pagprotekta sa sarili mula sa posibleng mga sakit, mayroong isang mas malakas na puwersa na nagpapahiwatig na ang ilang mga koneksyon ay umaabot sa higit pa sa tangibol, naglilingkod sa mga layunin na marahil ay hindi pa ganap na malinaw para sa atin. Ang pang-unawa na ito ay naglalagay sa kanya sa isang estado ng pagninilay-nilay, kung saan siya ay nagmumuni-muni sa tunay na kahulugan ng mga ugnayang ito at kung paano ito sumasalungat sa malaking plano ng mga bagay-bagay. Kinikilala na, sa ilang mga kaso, ang halaga ng isang koneksyon ay lampas sa mga hamon ng sandaling ito, at nagiging isang mahalagang bahagi sa mosaic ng buhay. Kayo dalawa ay, walang duda, mga kaluluwa na nagbabahagi ng isang intuitibong at malalim na nakabatay na koneksyon. Naging malinaw na kayo ay nasa harap ng isang desisyong mahalaga, isang pagkakataong tiyak na magbabago sa inyong mga buhay. Ang lalim ng mga unang pakikipag-usap na ito ay nagpapakita ng isang bihirang harmonya at pangunawa sa isa't isa na tila'y itinadhana. Ang ideya ng pagtuloy at pagsasara ng pinto sa nakaraang ibinahagi, na nagpapasyang hindi na kailanman titingin pa sa likuran, ay naging tunay na imposible. Ang lakas ng koneksyong ito ay hindi lamang nag-iwan ng malalim na marka, kundi naglikha rin ng isang tinik ng mga alaala at damdamin na hindi madaling baliin o hindi pansinin. Ang koneksyong ito, na nabuo sa apoy ng mga makabuluhang usapan at mga sandali ng pagbubunyag, ay naglalakbay sa labas ng karaniwan. Nilalabanan nito ang ideya ng paghihiwalay dahil ito ay pinapakain ng isang puwersang tila itinadhana. Ang mga alon ng mga kaisipan at alaala tungkol sa inyo ay bumabalot dito. Ang koneksyong ito ay hindi lamang emosyonal, ito ay malalim na nakaugnay sa iyong proseso ng pagkilala sa sarili, sa pag-aaral kung paano maging totoo sa sarili, isang bagay na maaaring maging hindi komportable, ngunit lubos na kinakailangan sa kasalukuyang komplikadong sitwasyon ng paglaban ng sariling kaguluhan. Siya ay naaakit na tanggapin at yakapin ang kanyang tunay na kahulugan, kinikilala at isinasama ang mga komplikasyon ng relasyong ito na lubos na nagpapakilos sa kanya. Siya ay natututo, madalas sa pinakamahirap na paraan, na tanggapin ang kanyang sarili ng lubusan, kasama ang lahat ng kanyang mga nuwansa, mga kontradiksyon, isang bagay na hindi maaaring paghiwalayin sa kanyang pananaw sa mundo at, lalong-lalo na, kung paano niya patuloy na nauunawaan ang kanyang impluwensya sa kanyang sariling buhay. Gayunpaman, sa kabila ng prosesong ito ng pagtanggap sa sarili, ang enerhiya na bumabalot sa alaala ng inyong dalawa ay walang duday puno ng tunggalian. Madalas siyang naliligaw sa mga kaisipan, binubuhay muli ang bawat salitang ipinagpalit, bawat larawang inambag, bawat musika na pinakinggan nilang magkasama, at bawat mahalagang usapan na kanilang pinagtulungan. Ang mga sandaling ito ay hindi lamang simpleng mga alaala, mga buhay na piraso ng kasaysayan na kanilang ibinabahagi na patuloy na naglalakbay sa kanya.
Ang epekto nito sa kanyang buhay ay higit pa sa isang superficial na pag-unawa. Ito ay isang malalim at tuloy-tuloy na pagbabago, mas masidhi kaysa sa anuman ang kanyang maaring isipin. Bawat interaksyon, bawat ngiti na ibinahagi, bawat mainit na pagtatalo o sandaling pag-iisip na pinagsasaluhan niyo ay nag-iwan ng hindi mabuburang marka na kanyang dinadala araw-araw. Ang epekto nito ay humuhubog sa kanyang pananaw sa mundo, nagtatakda ng impluwensya sa kanyang mga pagpapasya, at naglalabas ng kanyang sariling mga katotohanan. Sa pagitan ninyo, mayroong isang dinamika na lampas sa pangkaraniwan na pangunawa, isang interaksyon na sumasalungat sa anumang karaniwang paliwanag. Kayo ay tulad ng dalawang bahagi ng isang salamin, magkabaliktaran at sa parehong oras ay kahanga-hanga sa kanilang pagkakatulad, nagpapalutang sa bawat isa sa isang paraan na tanging kayo lamang ang makakaintindi. Bawat salitang ipinagpalit sa pagitan niyo ay may kapangyarihan na magbago ng inyong mga buhay at ng karanasan ng pag-ibig mula sa simula. Ang koneksyon sa pagitan niyo ay maramdamin, ito ay ang uri ng pag-ibig kung saan ang kasidhiyang ito ay halos hindi mabigkas, isang lakas na pareho nilang nararamdaman, ngunit kaunti lamang ang lubos na maunawaan ito. Binibigyan niya ang kanyang sarili ng pahintulot na mangarap ng isang hinaharap na kasama ka, iniimagine ang isang pag-aasawa na, bagaman hindi ninanais ng lahat, ay isa sa kanyang pinakamalalim at personal na mga pangarap. Ang kaisipang mahiwalay sa iyo ay nagpupuno sa kanyang mga kaisipan ng pag-asa at mga posibilidad, binubuhay ang bawat araw ng mga kulay ng isang potensyal na hinaharap na magkasama. Madalas siyang naliligaw sa mga kaisipan tungkol sa iyo, kahit sa mga sandaling hindi inaasahan, maging sa gitna ng mga kaibigan o sa mga araw-araw na gawain. Ang pakiramdam na hindi makatarungan na hindi ka kasama ay patuloy na bumabalot sa kanyang buhay. Nakikita niya sa iyo ang lahat ng mga katangian na lagi niyang hinahanap sa isang kasosyo sa buhay, at mayroong isang bagay sa iyong tinig at sa mga salitang pinagsasamahan niyo na siyang kumuhang hatak sa kanya ng isang espesyal na paraan na lumalampas sa pisikal na atraksyon. Ang nasa pagitan niyo ay isang malalim na koneksyon ng mga kaluluwa, natagpuan niya sa iyo ang isang taong nagtutugma sa kanya, na hindi humuhusga sa kanyang espiritualidad at kumakatok sa kanyang mga paniniwala at personal na mga halaga. Seryosong naniniwala siya na pinagtagpo sila ng tadhana o ng sansinukob, at ang pananampalataya na ito ay lubos na nagbibigay katwiran sa kanyang masalimuot na damdamin para sa iyo. Binigyan mo siya ng pakiramdam na siya ay napapakinggan, at nakikita sa isang paraan na walang ibang nakagawa, nag-aalok ng isang espasyo kung saan siya ay maaaring maging tapat na kanyang sarili, walang mga limitasyon o mga maskara. Ang natatanging karanasang ito ng pagtanggap at walang pagpipilian na pagtanggap ay hindi mabibili para sa kanya, na lalong nagpapatibay sa espesyal na ugnayan na umiiral sa pagitan niyo.
Ang relasyong ito ay lumalampas sa simpleng mga interaksyon. Ito ay isang patuloy na sayaw ng mga kaluluwa sa isang paglalakbay ng pangunawa at di matitinag na suporta na nagpapakahulugan muli ng kahulugan ng magmahal at mahalin. Gayunpaman, ang kanyang pang-araw-araw na buhay ay naging labis na nakakasawa sa iyong kawalan. Ang mga usapan na inyong pinagtulungan, na nagpapahiram ng bawat araw ng kasiyahan at kagalakan, ngayon ay nag-iwan ng isang malalim na puwang na halos hindi na niya maipunuan. Nararamdaman niyang bilanggo siya sa isang karaniwang takbo na sa ngayon ay tila walang kabuluhan, palaging nagtatanong kung bakit ang kanyang paglahok sa trabaho at personal na buhay ay hindi nagdudulot sa kanya ng kasiyahan. Sa totoo lang, ang lahat ng kanyang pinakadarnang nais ay ang makasama ka. Patuloy siyang sinusundan ng isang pakiramdam ng hindi katarungan dahil sa distansyang naghihiwalay sa kanila. Nakikipaglaban siya sa kaisipan na ang mga kasalukuyang kalagayan ay hindi makatarungan, na ang pagkakahiwalay ay labis na mahirap tiisin. Gayunpaman, pinanatag siya ng kanyang tagapangalaga ng anghel, na nagsisiguro na, sa kabila ng pisikal na paghihiwalay, ang pag-ibig at ang malalim na ugnayang nag-uugnay sa kanila ay hindi kailanman mawawala. Ang katotohanan ay nabagaman ang distansya ay nagdudulot ng mga hamon, ang lakas ng espesyal na koneksyong ito ay humihigit sa oras at espasyo. Ang yugtong ito ng pagkakahiwalay ay nakikita ng iyong tagapangalaga ng anghel bilang isang kinakailangang pahinga, isang pansamantalang paghinto sa pagitan ng dalawang kaluluwa na itinakda na magsama. Ito ay isang panahon para sa pagmumuni-muni at personal na paglaki na, sa kabaligtaran, naglalayong lalo pang palakasin ang pagkakaisa sa pagitan niyo. Ang koneksyon sa pagitan niyo ay napakalakas, napakamasidhi, na tila ba kahit ang sansinukob ay hindi kayang maghiwalay sa inyo ng permanenteng. Sa panahong ito ng pagkakahiwalay, siya ay nakatuon sa pagpapalakas ng kanyang tiwala at paghahanap ng kapayapaan sa loob. Para sa iyo, ang sitwasyon ay lalo pang nakakapagod, na nakakaapekto sa iyong pinakamalalim na mga kaisipan at pagnanais. Siya ay naglalakbay sa mapanganib na mga karagatan sa iba't ibang aspeto ng buhay, hinaharap ang mga hamon mula sa propesyonal na larangan hanggang sa masalimuot na mga dinamika ng pamilya, pati na rin ang iba pang mga personal na issue na nagpapanatili sa kanya sa isang patuloy na estado ng pag-aalala. Gayunpaman, may nabubuong makabuluhang pagbabago sa kalawakan. Sa lalong madaling panahon, handa na siyang ibunyag ang katahimikan na nabuo sa pagitan ninyo, ihahayag ang katotohanan na naninirahan sa kanyang puso sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kanyang mga damdamin, kaisipan, at emosyon ng may tapang at tunay. Ang hakbang na ito ay lubhang positibo, nagpapahiwatig na ang kalinawan at tiwala ay nagsisimula ng umusbong sa kanyang buhay.
Nakayanan na niyang lampasan ang maraming mga hadlang sa panahong ito at lubos na kinikilala ang pasensya at suporta na ibinigay mo sa kanya sa yugto ng introspeksyon at paglayo na ito. Ang kahandaang ito na magbukas at ibahagi ang kanyang tunay na kahulugan ay isang tanda na siya ay narating na ang isang bagong antas ng pagkakakilala sa sarili at kahusayan sa emosyon. Ang desisyon na buksan ang komunikasyon ng malaya sa iyo ay nagpapahiwatig ng malalim na pagnanais na muling makipag-ugnayan, hindi lamang upang buhayin ang mga ugnayan, kundi upang itayo ang isang mas matibay at transparenteng relasyon. Ang pagtahak sa mga hamon at ang kakayahan na manatiling matibay sa harap ng mga pagsubok ay nagpapakita ng isang makabuluhang paglaki sa personal, na ngayon ay nagpapangyari sa kanya na harapin ang mga nakabinbin na issue sa pagitan niyo ng may bagong pananaw. Ito ay isang mahalagang yugto na hindi lamang nangangako ng paglutas ng mga hindi pagkakaintindihan sa nakaraan, kundi pati na rin ng posibilidad ng isang hinaharap na magkasama batay sa katapatan, pag-unawa, at respeto sa isa't isa. Kapag siya ay wakas na magbubukas, kahit na may halong kaba at pagkabalisa, siya rin ay lalangoy sa kaligayahan. Ang sandaling ito ay magiging desisibo na nagpapahayag ng simula ng isang bagong kabanata sa kanilang kwento ng pag-ibig, isang kabanata kung saan ang intensidad na laging bumabalot sa kanilang relasyon ay hindi lamang magpapatuloy, kundi patungo sa isang positibo at konstruktibong direksyon. Ang pag-ibig na ito ay hindi natapos, sa halip ito lamang ay dumaraan sa ilang mga mapangahas at nakakapagod na yugto. Ngayon, napapansin na pareho kayong nagsisimulang muli na umasa na sa ganap na pagbibigay sa pag-ibig na ito, maaari nilang lampasan ang mga pagsubok ng nakaraan. Mahalaga na kilalanin ang kahalintulad at ang di mabilang na halaga ng pag-ibig na inyong pinagsasaluhan. Sa kabila ng pagtawid nila sa maraming mga hamon sa paglipas ng panahon at sa iba't ibang mga kalagayan, ang pag-ibig na ito ay nagpakita ng isang lakas at kagandahan na bihirang matagpuan sa maraming mga relasyon. Sa simula ng bagong yugto ng bukas na pakikipag-usap at muling pagtatatag ng tiwala, nagbubunsod ito ng isang konkretong pagkakataon para sa pagpapabuti at pagpapatibay ng ugnayan na nag-uugnay sa kanila. Ang ganitong binago na pangako ay nagbubukas ng daan para sa pareho na lumago at umunlad ng magkasama, harapin at lampasan ang mga hamon na may bagong pagnanais ng pagkakaisa at isang layuning magkatuwang. Ang sandaling ito ay nagtatakda ng isang punto ng pagbabago, kung saan ang kalaliman ng inyong relasyon ay nagiging hindi lamang isang pinagmumulan ng kaginhawaan, kundi pati na rin ng inspirasyon para sa pareho. Ang kakayahan na magkamustahan ng tapat at bukas ay isang patunay kung gaano kahusay kayong nag-ebolusyon sa individual at bilang isang magkasintahan.
Ang pag-ibig na ito, na nagtagumpay sa pagsusuri ng panahon at mga pagsubok, ngayon ay naglilingkod bilang isang matatag na pundasyon kung saan maaari nilang itayo ang kanilang hinaharap na magkasama, puno ng mga posibilidad at pag-asa. Ang pangako ng pagbabago ay hindi lamang isang pagkakataon upang palakasin ang kanilang pagmamahalan, kundi pati na rin upang masiyahan sa mga bagong dimensyon ng kanilang relasyon, pagtuklas ng magkasama ng mga bagong larangan ng kaligayahan at pag-unawa sa isa't isa. Ang desisyon niya na buksan ang puso ay hindi lamang nauukol sa isang simpleng paglabas ng mga damdamin na natipon, kundi kumakatawan sa isang tunay na pagsisikap na makabalik sa kahalagahan na orihinal na naglapit sa kanila. Sa prosesong ito, hinahanap niya hindi lamang ang kaluwagan at katubusan mula sa mga sakit sa nakaraan, kundi nais din niyang muling pahalagahan ang kalaliman at katotohanan ng kanyang pangako sa iyo. Ang transparensya, sa bagong kabanatang ito, ay nakikita bilang ang mahalagang elemento para sa isang pagpapatibay ng pundasyon ng relasyon, lumilikha ng isang matatag na pundasyon kung saan pareho nilang maaaring itayo ang kanilang hinaharap na magkasama. Ang pagiging bukas na ito ay isang tapang na hakbang patungo sa paghilom at pagpapatibay ng ugnayan sa pagitan nila, nagpapahiwatig ng isang disposisyon na harapin ang kahinaan at magtrabaho ng magkasama sa paglampas sa mga hadlang. Sa pagpili ng katapatan bilang batayan para sa bagong yugto na ito, nagpapahiwatig siya ng isang pangako sa katotohanan at tiwala sa isa't isa, na mga mahahalagang elemento para sa anumang magtatagal na relasyon. Ang hakbang na ito patungo sa transparensya ay hindi lamang nagpapangako ng isang panibagong buhay sa koneksyong pinagsasaluhan niyo, kundi nagtatatag din ng isang bagong pamantayan ng komunikasyon at pangunawa sa isa't isa, naglalatag ng landas para sa isang hinaharap ng pagkakaunawaan, suporta, at walang kondisyong pagmamahalan. Ang yugto ng bukas na komunikasyon na ito ay tinitingnan ng parehong bilang isang pagkakataon na mamalas ang mga tunay na layunin at damdamin ng bawat isa, upang malinaw na matanggal ang anumang mga hindi pagkakaintindihan na maaaring nakapasok sa paglipas ng panahon. Ang tiwala na minsang nasira ay maingat na binubuo muli, piraso-piraso, sa pamamagitan ng tapat na pakikipag-usap at mga aksyon na nagpapakita ng isang komitmentong pareho. Sa pagpapatuloy sa paglalakbay na ito ng bagong pag-ibig, matutuklasan niyong dalawa na ang mga hadlang na dating tila hindi madaig ngayon ay naglilingkod bilang paalala ng mga hamon na kaya niyong malampasan ng magkasama. Ang bawat maliit na hakbang patungo sa pag-unawa at pagtanggap sa isa't isa ay hindi lamang nagpapatibay sa ugnayan na inyong pinagsasaluhan, kundi nagpapayaman din sa relasyon ng karagdagang mga layer ng paggalang at paghanga. Kaya, ang bagong kabanatang ito ay hindi lamang isang pagpapatuloy ng kwento ng pag-ibig ninyo, kundi isang pag-unlad na nagdiriwang tanto ng mga kahinaan at kahusayan ng tunay na pag-ibig. Pahintulutan ang mga salitang ito na maningning sa iyong espiritu at tumagos ng malalim sa iyong pagkatao. Nais ng universo ang pinakamahusay para sa iyo at tiyak na magbibigay ng positibong resulta, anuman ang iyong piliin.
Sabihin, ako ay naniniwala sa lahat ng sinabi sa akin ng Diyos at tinatanggap ang kanyang kalooban sa aking buhay. Upang tanggapin ang mensaheng ito at ang mga biyaya na nakapaloob dito, ibahagi ang iyong mga kaisipan sa mga komento. Huwag kalimutan ang mag-like at mag-subscribe sa channel upang maging updated sa mga susunod na mensahe. Kami ay nasa labas na umaasa na magkasama sa mabilis na pagkikita tungkol sa enerhiya ng buhay. Panatilihin ang iyong sarili sa kaukulang kalagayan para sa susunod na mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway pawiin ng Diyos at ng universo ang iyong daan na puno ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.